Welcome dito sa Kennon Road, Trippers. So pupunta kami doon sa ano, sa Camp one. So malapit sa kanila, Kalapaysi. So ayan yung arko ng ano, ng Benguet. At dito sa bandang kanan, ito yung ilog, Trippers, ng Kennon Road, Camp one, no. Ayan, so dati malinaw yan. <laughs> Hindi ko mapapakita sa inyo na malinaw ngayon yan dahil nga maraming ano ngayon, uh, bagyo or mga ulan sa taas, ano. Oy, gilid ka lang ah. Ayun, kakatapos lang namin ni Paisy kumain ng breakfast namin. Eto, larga na naman kami. Ito yung view natin ngayon, Trippers, oh. Alright. Oh, pasipol-sipol lang si Kuya. Sana all! <laughs> Sipol-sipol lang. <laughs> Narinig mo yon? <laughs> Sipol-sipol lang si Kuya, no? Ito yung trippers, oh, yung mga naglandslide nung nakaraan na yan, oh. Ito, yung gilid na yan. Tsaka yan, oh. Yung may puno ng mangga, trippers, ayun, oh, sa taas. Yan. So malalaglag na nga yung mangga na yan, eh. Dahil wala nang lupa. Wala nang lupa sa ano, sa ilalim, trippers. Ayan, oh. Kitang-kita naman, oh. Kita na yung ugat. <laughs> So sana hindi siya malaglag. <laughs> Makapit sana siya. Ang sarap mag-bike trip, trippers, pag gantong umaga. Nakaka-relax. Taas, oh. <laughs> Yoo-hoo! Ayan, oh. Ito yung ilog, oh. Grabe. Pagka pumupunta ako dito nakamotor, hindi ko na-appreciate yan. Pero pagka nakabike lang, na-appreciate ko siya. Oo.
Bakit naman?
Hindi ko alam. Baka nadadaanan ko lang ganun. Ayan, oh, may nagtitinda ng mga ano, rambutan at saka mangga dito, trippers, sa gilid-gilid lang, oh. Ah, diba? Dapat araw-araw pa lang, ano, no? Araw-araw natin tong gawin, yung pagbabike.
Hmm.
Hindi yung minsan lang. Ikaw kasi minsan lang, eh. <laughs> Eh, sabi niya.
Lagi ako nagbabike.
Ah, lagi ka? Ay, wow, sana all. Ako pala, <laughs> ako pala hindi lagi-lagi. So, yung, oo, kailangan ko pala, trippers, na ano, mag bisikleta sa araw-araw, ano, para ano, para ma-exercise palagi yung puso natin at saka yung mga baga.
Lagi nakamotor.
Kaya siguro ako ina-anxiety attack eh dahil hindi na naman ako nakapag-cardio-cardio. So eto na, nandito na tayo sa ano, sa toll gate ng Camp one. Ayan oh. Toll gate na. Huh. Ito dati, lagi kong ginagawa to yung pagbibisikleta, trippers. Natigil lang kasi nga marami akong ginagawa or marami akong inaasikaso sa panahon na yun, ano. So ngayon, nabigyan ko na naman ng pansin yung sarili ko. Kung hindi pa talaga tayo pitikin ng ano natin, no, ng sarili natin na uh, take a break or mag ano, magpahinga naman, wala, hindi talaga tayo titigil. Kaya sa mga ano dyan, syempre kailangan nyo rin magpahinga, trippers. Bigyan nyo ng uh, panahon yung sarili nyo para mapagpahinga at makapag-exercise sa araw-araw. Kung ayaw nyong ano, kung ayaw nyo mag-maintenance ng mga gamot, ano. So ito, gawin natin maintenance yung exercise, trippers. Uh, malapit na kami sa tulay. <laughs> Alright. Ah. Hi! <laughs> Nagulat yung dalawa eh. <laughs> Nahiya. <laughs> Ayun yung chicks ni Paisy. <laughs> Sabi niya, mm. <laughs> Eto na, trippers, nandito na tayo sa, anong tawag dyan? Bridge. <laughs> Welcome to Camp one, Tuba Benguet, trippers. Alright. Woohoo! Ang ganda nito ano, no, bridge na to, trippers. Iba yung kulay. <laughs> Ayun. Wow. Buti pwede na rito, no, Paisy? Dito kayo sa kanan, ano? Sa kanan kayo. Tara, doon tayo. Ayun, oh, may mga nagbabakho pa. So may naayos yata yung bakho. Yeah. Road advisory agad. Ayun, oh, uh, road advisory, trippers, oh. Oh. So ito, papunta kami kala Paisy. Hindi ko alam kung saan siya dito, pero parang doon pa yata. Doon pa ano, sa dulo. Saan? Ikaw mauna, ba't ako nauna?
Dito lang daw sa gilid. Alright. Ang ganda ng ilog, oh. <laughs> Ang daming ano, oh. Gumuho na ano to? Yung pader. Yung ano, ah hindi, ano. Flood control yon. Gumuho na lang, trippers. Wasak-wasak. Grabe yung flood control na to, trippers. Isang bagyo lang pala yung inabot nito. Tapos, <laughs> tapos nagganyan na, no. So, sana sa susunod yung mga gagawa ulit ng flood control project na yan, tibay-tibayan naman nila kasi maraming tao ang ano dyan, mapapahamak kapag gumuho yan. So ayun, nandito na tayo, trippers, sa ano, papunta ng La Union. Yan, ito yung way na to, papunta na ng La Union to. Hindi pa rin nakakadaan doon si Paisy, so dadaan natin doon. <laughs> Mukhang di na yata kaya ng bike ah. Kaya pa? Medyo malayo-layo pa tayo, trippers. Ah, medyo masakit na yung ano ko, yung binti ko. <laughs> Ano, kaya pa ba? Ah, kaya pa. Whew. Ang ganda ng daan dito, oh. Relaxing, oh. Di ba? Pag umaga talaga, trippers, napakaganda ng ano, ng mga ambience, ano, sa lahat ng lugar siguro. Pero dito ang ganda. Kahit na ano, kahit na tanghali na siguro, maganda pa rin. Eto, para may mga ano, gilingan ng bato, trippers, oh. Ayan, oh. Galing. Tapos, pupunta doon sa kabila, kabilang makina, ayan, oh. Aakyat doon. Tapos na may bababa naman doon sa kabila. Hanggang doon. Ang galing. Ang daming proseso, no? Eto, parang si Bumblebee, oh. <laughs> Na-stuck na yan, oh, trippers. Ang laking makina, ay ano nyo, no? Bakal. Umiinit na! Pero ayos lang. Mas masarap maarawan. Oh, ang dami nagbabakho talaga rito. No, Paise?
Bakit tumutunog sa bike ko ha? Ayun o. Ay, hindi. Yung barya pala. <laughs> Yung barya sa bulsa ko. Ayan, trippers. Malapit na kami sa ano, sa La Union. Uy. <laughs> Ayan. Pag kumanan ka dyan, trippers, yung papunta doon, Sison, Pangasinan. Tapos itong kaliwa, ayan o, paka, pakaliwa, ah, La Union na yan, trippers. So tara, let's. Malapit na tayo. So malayo-layo pa yung babaykin namin, no? Papunta ng Pugo. Grabe, layo. Ah. Dala, hinto muna tayo saglit. Ayan o, ito papuntang Sison to, trippers. Ito, pa La Union na to. Ito na yung tulay, tulay yan o, ayan o. Ah, ah, ah. Thank you. Ayan, trippers. Ah, nandito na tayo sa ano. Welcome to La Union. Ayan o. Project. Grabe. Isang kamay lang tayo, oh. Diba? Tapos ang lalaki ng sasakyan. Unsafe. Unsafe to. Huwag nyo gagayahin to, trippers ha. Eh, nagbablog lang ako kaya kaya ako naggaganto. <laughs> Isang kamay. Ayan na, malapit na tayo sa ano, welcome, ano, welcome La Union. Ito yung view natin, oh. Diba? So lagi nyo to nakikita yung view na to, trippers, pagka nakaano kayo, naka bus o sa mga bus kayo nakasakay, ano. Kaya sasakyan nyo. Yan, lagi nyo nakikita to, itong view na to. Welcome to La Union, trippers. Alright. <laughs> Ayan na, oh. Ang lalaki ng sasakyan. Grabe. <laughs> Yeah. Picture, picture tayo dito para may remember, trippers. Woo! Woo! Tagilid ka. Tandaan nyo, hindi tayo habang buhay na mamumuhay sa mundo na to. Kaya kung ako sa'yo, enjoy mo ang buhay. Huwag magpakasubsob sa trabaho habang buhay. Peace out, trippers!